Magandang oras po sa inyo lahat. Gusto ko lang po magpaliwanag sa nangyari kanina na nahuli sa bus lane. Yun po, I'm very sorry at hindi sinasadya dahil nag-overtake daw yung driver. Hindi naman sa bus lane mismo, nag-overtake lang sa, hindi nakasara yun kasi bukas, nag-overtake. Anyway, hindi dapat tularan. And my congratulations sa mga tiga MMDA na nakahuli. Hindi po ako galit doon. Bigyan ko nga sila ng reward eh. Baka kala lagay, hindi. Kakausapin ko, hinahanap ko ngayon si Chairman Artes na bigyan ko ng premyo mga nakahuli sa akin, bigyan ko ng 100,000. Aside sa multa ng lisensya. So sorry po sa nangyari, hindi po namin sinasadya, hindi dapat tularan. At saka isa pa, yung plaka, walang plaka yon, bagong gawa. Gumagawa kasi kami ng, ang tawag namin doon, BMW ang gumagawa, Baluarte Motor Works, ng bulletproof cars na bagong-bago, kaya wala pang plaka. Meron, may mga papeles na pero hindi pa na-rehistro dahil tinetest pa, tinetest pa yung mga yun. Marami kaming ginagawang mga bulletproof na kung anong order nung nagpapagawa, made to order kasi yon, kung ano itsura gusto nila, yun ang ginagawa namin. So wala pang plate number yon, pero meron, nakarehistro yun, marerehistro yun. Yun lang po, inuulit ko, I'm sorry what happened. Hindi dapat gayahin. At ako, aside sa multa sa lisensya, gusto ko magbigay ng premyo sa mga nakahuli through Chairman Artes. So, pasensya na po. I'll be giving 100,000 sa mga nakahuli. Salamat.